Di kang pagulpot ang bumbero, kasi tinawag ko dito na era. Kadira na tayo sa balay, karuyag niya city.
Grabe, paso. As of now guys, ang mga bombero exit na kay haral ng kalayo. Na-exit na ang mga bombero. Exit ang bombero kay haral ng kalayo. Okay. Um, balhin hirahan pwesto. Balhin hira pwesto kay diri na, diri na, diri na kaya, ari na. Pasensya na akong live kanina na utod. Nawaraan na ano, nawaraan signal. May ginggawas na didi nga sarakyan, no? Ginduso, ginduso. Impasagdan na di nga area kay uh, delikado na. Ginggawas na kay waray na diri na kakayanon. Hopefully, hopefully may nagaano haluyo. Pero di nga balay anak gintungtungan sunog na. Anak kong gintungtungan nga balay nga dako nga fourth floor. Waray na. Oho. Nadukutan na.
Waray man tubig na.
Ini nga mga ini nga balay dumukot na na akong ginsakan. Ang siya ni dukot na igbaw. Hmm. Ini oray na ini ginbayaan na bombero kay balay na yung pwesto. Oh, gindukutan na oh.
Andi di di haluyo. Andi di wa. Lo, kapupuso. Kalayo na oh. Gawas na, gawas, gawas! Waray na makayahan bombero tungod han nagsarang ang kalayo. Yung papalusad na tanan nga nan bubuhos, yung papalusad na. Pero may bago dito nga host na ginsasaka.
Oh, hindi na kayo. Ito na lang po. Dito na po bandaw. Kanina.
Saka ito na yung buto, no? Ang kito, no? O dito kakusog ang tangki sa silane mo, mo sulane mo buto, no? Pakukusog ang buto, guys. Adin, usa nga bombero, bumalhin nira pwesto na. Ah, uh, syempre, era exercise nira mga sarakyan. Boss, mapay nga gabi. Pero may kalayo na lota di. May kalayo lota kaluyo, ano? Kalayo. Bayanihan na guys, bayanihan na. Tubig na nira gin uh, baldi-baldi na, baldi-baldi. Waray tawa, no?